Saan ka makakita? Nagluluto ng pagkain. Iba ang niluluto. Ayan oh. Oh. Parang si Demetrio lang.
Makikita ng mga kasama ko yan.
Sa parang si Demetrio Olaso lang oh. Yan mga kalapatids, ang niluluto niya oh. Saan makakita? Samantala, tingnan nyo kung makita nyo bahay namin. Puta, bako-bako. Ito oh, ang lupit. Parang professional. Professional ano to. Ah, chef cook.
Kinakamay. Nagsisimento kinakamay, may kutsara naman.
Oh, biro mo ah. Nagluluto siya, may kutsara, pero ang ginagamit niya kamay. Ayan, finishing oh. Oh, kung nakikilala niyo yung Utol Vlog, samantalang yung bahay namin, tang na bako-bako. Pati yung kapitbahay namin, bako-bako din eh. Lalagyan, hindi na namin lalagyan nito ng ano eh. Ano ba tawag doon, tol? Yung ano? Yung plastic na pinupunas. Yung inano ni Kevin yun. Gumastos siya ng one four, samantalang ito walang tagos pag umuulan.
Walang siraan.
Ay, wala pala siraan. Sorry po, sorry po.